Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Mahalaga ang kontrol sa sarili sa araw na ito, Aries, lalong-lalo na sa iyong pananalita. Karamihan sa mga Aries ngayong araw ay mas prangka at hindi ninyo mapigilan ang inyong sarili na mag-react. Sa araw na ito, maayos naman ang pag-ibig. Marami sa mga Aries ngayong araw ang malibang kasama ang kanilang kapartner, ang asawa nila o kaya ang kanilang pamilya, mga mahal sa buhay. Mataas ang energy ngayon ng mga Aries kaya marami kayong matapos. At maayos naman ngayon ang pasok ng pananalapi. Malakas ang energy sa araw na ito kaya karamihan sa mga Aries ngayong araw, ma-enjoy ninyo ang mga familiar na na aktibidad. At hinahayaan ninyo ang inyong isip na mag-imagine, mangarap, pero magaling kayo sa pagproseso kung anuman ang mga nagaganap sa kapaligiran. Marami rin sa mga Aries sa araw na ito ang magpapatawad. Mataas ang inyong emosyon dahil madali kayong maapektuhan, medyo sensitibo kayo sa araw na ito. Ito ang dalang impluwensya ng Mercury at Neptune, pero magiging maayos naman ang pagtulong mo sa ibang tao kasi ngayong araw mananaig ang compassion, mananaig ang pag-unawa. At mas creative ang mga Aries sa araw na ito. Ngayong araw rin, marami sa mga Aries mas intimate, mas kikilalanin ninyo ang inyong mga mahal sa buhay para maunawaan kung paano gumana ang mga pagsasama. Sa araw na ito rin, marami sa mga Aries, naaakit kayo sa mga taong secretive. Naaakit kayo sa kung ano ba ang mga sikreto o ano ba ang mga nakatago sa ibang tao. Sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 17, 18, 23, 30 at 36.
Pakinggan ang iyong mga kutob sa araw na ito, Taurus, dahil ngayong araw mataas ang iyong intuition, lalong-lalo pagdating sa mga personal na sitwasyon. Sa araw na ito rin, maaari na marami kang gagawin ngayon pagdating sa pagbabago para sa iyong mga pangmatagalang layunin. At medyo komplikado ang mga sitwasyon ng mga Taurus sa araw na ito, pero ngayong araw matulak ka ng energy na bigyan mo ng katotohanan kung ano man yung mga gusto mong gawin, yung mga bagay na medyo matagal-tagal mo nang plinano pero hindi nahanapan ng paraan o hindi nabigyan ng oras. Sa araw na ito, karamihan sa mga Taurus, mabilis kayong mapagod. Alagaan ninyo ang inyong sarili. Marami sa inyo kulang-kulang sa tamang pahinga. Maganda naman ang pag-ibig ngayong araw kaya walang masyadong drama ngayon sa mga pagsasama at maayos naman ngayon ang pasok ng pananalapi. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng Mercury. Ang Mercury ang makatulong sa iyo, Taurus, na mas maging maayos ang iyong pananalita para ma-repair kung anuman ang mga problema sa relasyon. Ikaw rin ay magkaroon ng kalawakan ng iyong mga pananaw. So, mas maging maunawain ang mga Taurus sa araw na ito, mas maging friendly kayo at ang focus ninyo ay ang happiness, ang kaligayahan sa future. At ngayong araw, magaganda ang iyong mga imahinasyon. Marami rin sa mga Taurus ngayon ay mas accepting kung anuman yung mga pagkakaiba ng pananaw o paniniwala. At maganda ang inspirasyon ng mga Taurus sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 2, 14, 25, 30, 31 at 39. Medyo madaldal ang mga Gemini sa araw na ito at mahilig kayong makipag-usap sa ibang tao. At ngayong araw, ikaw rin ay nagbibigay ka ng mga pagtulong o pag-unawa sa ibang tao. Mas loving ang mga Gemini sa araw na ito. Pero ngayong araw, kailangan niyong alagaan ang inyong sarili, lalo na ang inyong katawan. Merong ibang mga Gemini, meron kayong mga nararamdaman, sakit sa likod, o kaya nagkakaroon kayo ng migraine, kaya alagaan ang inyong sarili. Marami sa mga Gemini sobrang stress at yung iba na di-dehydrate, kailangang uminom ng sapat na tubig. Sa araw na ito, maayos ang pag-ibig, walang masyadong malakihang gulo sa pagsasama ngayong araw at maayos naman ang pananalapi ng mga Gemini sa araw na ito.
Malakas ang impluwensya ngayon ng energy na karamihan sa mga tao ngayon ay nakikipag-cooperate sa mga Gemini. At ang mga interaksyon sa araw na ito ay maayos at lalo na pagdating sa bandang tanghali, papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury at Neptune. Mas lalong maging imaginative ang mga Gemini, lalo kayong maging gentle sa inyong approach sa ibang tao. At mahilig kayong mag-research, maganda ang focus ninyo sa inyong trabaho ngayong araw at magaganda kasi ang inyong mga imahinasyon, so mas maging creative kayo pagdating sa praktikalidad ng buhay. At sa araw na ito, ikaw rin, Gemini, mahilig kang magmuni-muni sa araw na ito kaya very inspired ang mga Gemini ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 2, 13, 25, 30, 35 at 43. Matapang naman ang mga Cancer sa araw na ito at hindi kayo takot sa mga risk dahil ngayong araw mataas ang inyong motibasyon. Sa araw na ito rin, magaganda ang mga impormasyon na iyong malalaman kaya lalo kang nagiging matapang. Sa araw na ito, ikaw rin ay mabilis sa iyong mga desisyon. At pagdating naman sa iyong kalusugan, ang bantayan ang iyong diet. Maraming mga Cancer nagkakaroon ng problema dahil sa kanilang kinakain. At ang pera sa araw na ito, maayos naman kumpara kahapon. Ang mga Cancer na kung meron man kayo mga problema sa pananalapi at bayarin, kahit papano, mahanapan ninyo ito ng paraan. Maganda rin ang takbo ng pag-ibig ngayon, kaya ang mga pagsasama sa pamilya ay mas maging malakas. Ang mga Cancer naman na single, walang kapartner, ma-enjoy ninyo ang inyong sarili. At maaari na malibang kayo sa inyong mga hobbies ngayong araw. At maayos ang komunikasyon ng mga Cancer dahil sa malakas na impluwensya ng Mercury sa araw na ito. Magaganda ang pagbahagi mo ng iyong mga ideya sa ibang tao. Very informal ang mga Cancer ngayong araw, mas friendly, mas compassionate, at sa araw na ito, sensitive rin kayo sa kung ano man ang mga pinagdadaanan ngayon ng ibang tao. Ngayong araw rin, marami sa mga Cancer napaka-romantic at interesado kayo sa mga diskusyon, nakikinig kayo ng maayos, kaya yung ibang tao naman sa araw na ito ay mas nagugustuhan kayong kasama. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 3, 11, 13, 17, 30 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Nasa gitna ang Leo sa araw na ito at balanse ang inyong mga pananaw. Kung meron mga tao ngayong mag-aaway, wala kayong papanigan dahil sa araw na ito nakikinig kayo sa bawat side ng kwento. At sa araw na ito, ikaw rin ay maramdaman mo ang konting pressure pagdating sa trabahuan, pero merong mga good news ngayong araw. Ikaw, Leo, ay mas confident sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa iyong kakayahan. Ngayong araw, ang problema ng mga Leo ay ang pera at ang kanilang energy. Madali kayong mapagod sa araw na ito, madali kayong mainis rin sa ibang tao. Ang pera naman ang problema ngayon kasi medyo mabagal ang pasok, yung sweldo, hindi dumarating agad-agad, o kaya yung mga naipangakong bayad sa iyo ay wala pa rin. Kaya ang budget ngayon ang kailangang pagtuunan ng pansin. Mahilig rin ang mga Leo na magmuni-muni sa araw na ito. Maganda ang inyong imahinasyon. Pagdating sa bandang gabi, lalong kayo na maging pribado dahil ang malakas na impluwensya ng buwan ang magtulak sa mga Leo na mas mahilig kayong mag-isip, mas pakikinggan ninyo ang inyong mga kutob, ang inyong mga nararamdaman, lalong-lalo na na mas maging matalas ang pag-iisip ng mga Leo, kaya mas mabilis ninyong maunawaan kung ano man ang mga problema. Sa araw na ito rin, marami sa mga tao ngayon ang naaakit sa mga Leo at gusto na kausap ka dahil magaganda ang iyong mga imahinasyon, magaganda ngayon ang mga naiisip mong solusyon sa mga problema at mahilig kang tumulong sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 17, 20, 22, 26 at 30. Secretive naman ang mga Virgo sa araw na ito at ngayong araw marami rin ang mga gagawin ng mga Virgo at magiging malakas ang bonding ngayon ng mga Virgo sa kanilang mga kaibigan, kapamilya o kaya mga kasama nila sa trabaho. Ngayong araw maganda ang pasok ng pananalapi kaya maaari na merong mga Virgo sa araw na ito magkaroon ng bonus o kaya magkaroon ng mas magandang posisyon sa kanilang trabaho at maganda naman ang energy ninyo, marami kayong matapos sa araw na ito, marami kayong magawa. Ang problema ngayong araw ay ang pag-ibig na maaring magkaroon ng mga pagsiselos, konting tampuhan dahil sa araw na ito sensitibo ang mga taong nakapalibot ngayon sa mga Virgo.
Buti na lang pagdating sa bandang hapon, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan. Makatulong ito para mailawan ka sa kung ano ang mga dapat na gawing desisyon at para maayos ang iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Malakas ang pasok ng enerhiya ng Venus sa bandang gabi na. Kaya mas maging expressive ka, mas magiging charming ang mga Virgo at magaling kayong makipagsunduan, magiging paborable ang mga negosasyon pagdating na sa bandang gabi. At ngayong araw, malawak naman ang pag-unawa ngayon ng mga Virgo. Ang problema, yung ibang tao ngayon, mas makita nila ang mga imperfections, ang mga kakulangan. Pero sa araw na ito, marami sa mga Virgo magkaroon kayo ng mga realization, lalong-lalo na pagdating sa ibang tao, kung sino ba ang mga tao na dapat nang iwasan. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 6, 9, 15, 26, 38 at 44. Mabilis ang atensyon ng mga Libra sa araw na ito. Ang mga bagay na madalas hindi napapansin ng ibang tao ay mas makita ngayon ng mga Libra. Sa araw na ito, hindi rin takot ang mga Libra pagdating sa mga hadlang. At ngayong araw, magaganda, matatag ang mga Libra pagdating sa inyong mga paniniwala. At ngayong araw, marami sa mga Libra mahilig mag-research, mahilig kayong mag-aral. Positibo ngayon ang iyong energy, maayos ang pasok ng pananalapi, at ngayong araw, maganda ang inyong pakikisama. Sa araw na ito rin, Libra, mas generous kayo. Nagbibigay kayo ng chance sa ibang tao at nililet go ninyo yung mga emosyon na hindi masyadong maganda. Hinahayaan muna ninyo yung ibang tao at ine-enjoy ninyo ang inyong sarili. At dahil sa magandang intuition ng mga Libra sa araw na ito, magaling kayong makisama lalong-lalo pagdating sa bandang gabi. At ang mga problema ay masolusyonan pagdating sa bandang hapon at gabi dahil sa maayos na pakikipag-usap. At sa araw na ito, magaganda rin ang imagination ng mga Libra pagdating sa pananalapi at mga gastos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 8, 11, 25, 32, 38 at 41.
Karamihan sa mga Scorpio sa araw na ito nagtatanong, curious kayo lalong-lalo pagdating sa inyong mga nararamdaman. Malakas ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor, Scorpio, kaya sa araw na ito hahanapin ninyo ang mga bagay na komportable. At karamihan sa mga Scorpio ngayong araw, mas honest, mas totoo sa inyong sarili. Marami kayong mga sasabihin sa ibang tao na maaari ikagulat nila dahil prangka ka sa araw na ito. At ngayong araw, seryoso ka pagdating sa iyong mga responsibilidad. Maganda ang energy ngayon ng mga Scorpio. Maayos rin ngayon ang pasok ng pera. Maganda rin ang iyong mood sa araw na ito. Ang konting problema ngayon ay ang mga tampuhan sa isang pagsasama sa mga mag-asawa. Hindi maiiwasan na hindi kayo magkasundo pagdating sa inyong mga plano. Pero ang frustrations ngayong araw ay mapag-usapan ng maayos, lalo na pagdating sa bandang gabi kung saan papasok ang impluwensya ng buwan at impluwensya ng Mercury na magkaroon kayo ng napakagandang oras para makadiskubre kayo ng mga bagong bagay, ma-examine ninyo ang inyong mga pangarap, ang inyong plano at makapag-adjust kayo ng maayos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 9, 17, 22, 28, 40 at 42.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang effort ng mga Sagittarius sa araw na ito, lalong-lalo na pagdating sa inyong trabaho. Merong mga Sagittarius na maaaring magkaroon ng problema ngayon sa pera at sa inyong trabahuan. Kaya bantayan yung ibang tao ngayon, Sagittarius. Hindi mo masyadong maaasahan. Huwag mong ipagkatiwala sa kanila ang iyong mga responsibilidad sa trabaho para hindi ka mapahamak. Mataas ang iyong energy sa araw na ito, so very active kayo. Marami kayong ma-explore, marami kayong magawa, at karamihan sa mga Sagittarius ngayong araw, medyo mas mabusisi kayo. Kapag meron kayong napapansin, ay mas binibigyan ninyo ito ng atensyon. Ngayong araw, maganda ang pag-ibig, kaya walang masyadong drama ngayon sa mga pagsasama. Ang problema ngayon ay nasa trabaho at kailangan na ma-recognize mo kung ano ang mga in-expect sa iyo ng ibang tao para magawan mo ng paraan. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong mga connections, merong mga bagong kaibigan ngayong araw, merong mga pagpapatawad, lalong-lalo na sa pamilya. At sa araw na ito, matanggap ng karamihan sa mga Sagittarius kung ano man ang kanilang weakness at kung ano man ang mga dapat pa nilang pagtuunan ng pansin para lalo silang mas maging magaling. Maganda ngayon ang energy ng mga Sagittarius at pagdating sa bandang gabi, makapag-relax kayo ng maayos. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay 7, 10, 15, 18, 21 at 36. Makinig sa mga advice ngayon na ibinibigay sa iyo ng ibang tao dahil ngayong araw merong mga tao na makatulong sa iyo kung anuman ang iyong mga problema. Sa araw na ito, maayos naman ang pasok ng pananalapi. Kung meron mang mga problema ngayon, ay mahanapan naman ng paraan. Maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig para sa mga Capricorn at maayos rin ngayon ang inyong kalusugan. Ang energy ngayon ay mataas. At sa araw na ito, marami sa mga Capricorn magkaroon ng mga bagong kaibigan, maganda ang networking activity at ito ay magdala rin ng kapayapaan sa isip ng mga Capricorn. Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury at Venus. Makakatulong ito na kung ano man yung mga pinagdadaanan ng mga Capricorn, maraming mga tao ang magbigay ng kooperasyon at tulong. At sa araw na ito, maayos ngayon ang mga komunikasyon, mas maging compassionate ang mga Capricorn. Yung iba naman ay mas magkaroon kayo ng balance pagdating sa inyong isip at puso. Mas maging rational kayo. Ngayong araw rin, marami sa mga Capricorn, marami kayong pag-iisipan, merong pag-detox ngayon. So merong mga kaibigan na maaring masira, mga pagkakaibigan o relasyon na maaring mahinto na dahil maraming mga realization ang mga Capricorn sa araw na ito. Pero gentle ngayon ang mga diskusyon at marami ang mga magagandang plano ngayon para sa inyo, Capricorn. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 11, 23, 31, 34 at 40. Hinay-hinay sa mga obligasyon sa araw na ito, Aquarius. Marami sa mga Aquarius, inaako ang responsibilidad at problema ng mga mahal nila sa buhay. At ikaw ang mabigatan, kaya piliin mo ng maayos kung ano man ang gagawin mo sa araw na ito. Okay lang ang tumulong pero siguraduhin na hindi ka naman masobrahan o hindi ka mapagod kasi baka mamaya maubos ka at sasabog ka rin sa galit o kaya sa pagod. Sa araw na ito, i-delegate sa ibang tao kung ano man ang mga trabaho. At ngayong araw, marami rin sa mga Aquarius medyo sakitin, madali kayo na mapagod o kaya marami kayong mga iniindang sakit sa katawan kaya kailangang alagaan ang inyong kalusugan. Mataas naman ngayon ang enerhiya ng pag-ibig kaya meron pa ring pagbibigayan sa araw na ito. Maganda ang mga advice na maibigay ng ibang tao o kaya suporta. At sa araw na ito, Aquarius, marami sa inyo competitive, kaya dahil sa pakikipagkompetensya ninyo, minsan napapahamak kayo. Kaya bantayan lang ito na hindi masobrahan ang mga gusto mong gawin ngayong araw. At matalas ngayon ang iyong mga kutob, kaya gamitin mo ito pagdating sa iyong mga desisyon. Ngayong araw, iba-iba ang makita ngayon ng Aquarius pagdating sa mga posibilidad. Magaganda ang insights ninyo pagdating sa pera at negosyo. At sa araw na ito, magaganda rin ang inyong mga desisyon, lalong-lalo na pagdating sa bandang gabi. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 3, 17, 28, 36, 42 at 43.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang impluwensya ngayon ng Mercury sa iyong sektor Pisces, kaya maganda ang iyong mga connection sa araw na ito. Maganda rin ang iyong intuition. Pakinggan ang iyong mga kutob ngayong araw para maunawaan mo kung ano ba ang mga nagaganap sa ibang tao, ano ang kanilang mga intensyon sa iyo. Ngayong araw, maganda ang vision ng mga Pisces. Maayos ngayon ang iyong pag-iisip pagdating sa trabaho, sa pagpapalakas ng iyong mga relasyon sa ibang tao, at ngayong araw, magaganda ang mga resolusyon. Ang mga dating problema ay maaring mahanapan ngayon ng solusyon, maplansya ang mga relasyon. At mamayang gabi, papasok ang malakas na impluwensya ng buwan kung saan mamayang gabi ang mga Pisces mas maging sociable kayo, mas maging entertaining kayo, at medyo malampasan ninyo kung ano man yung mga drama na nararamdaman o ang takot, ang mga pangamba at yung mga problema sa pagsasama ay maayos pagdating na sa bandang gabi. Maganda kasi ngayon ang enerhiya rin ng Venus na papasok sa iyong sektor, kaya karamihan sa mga tao pagdating na sa bandang gabi, medyo malamig na ang ulo at mas manaig na ang compassion at pag-unawa. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 8, 13, 22, 29, 34 at 38. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito.
Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.